Good morning, mga kayobab! Mga kayobab, ngayong umaga magbibigay po tayo ng vitamin B complex sa ating mga biik. Ang unang pagbibigay po natin sa kanila ng vitamin B complex simula po nung pinanganak po sila. Kailan po natin binibigay ang vitamin B complex? Binibigay po natin ang vitamin B complex sa ika-10 days po nila simula po paanak. Bago po tayo magbigay ng vitamin B complex, kailangan po ang gagamitin natin na syringe ay naka-sterilize na po yan. Para po iwas po sa impeksyon ng ating mga biik. At ang ginagawa ko po bago po ako magturok, nililinisan ko po ng alcohol kung saan po tayo magtuturok. Mas lalo po pag biik pa lang po ang ating tuturukan. Ang ibibigay po natin na vitamin B complex sa ating mga biik is 1 ml po per biik. Para po iwas sila sa stress at mga sakit. Kung napapansin nyo, mga kayobab, sa pigilan po ako nag inject pag mga biik. Dati po sa leeg po talaga ako nag inject. Ang nangyari po, may isang biik na natamaan po siya sa buto. Ilang araw pong hindi siya dumede pero nabuhay po yung biik. Yun nga lang, medyo bansot lang po paglaki niya. Pag-iwanan po siya. Kaya simula po nun, sa pigi na po ako lagi nag inject pag biik. Pag malalaki naman po, sa leeg po ako nag inject. Kanya-kanyang diskarte na lang po tayo kung saan po tayo hiyang. Ang mahalaga po, tama po yung dosis na binibigay natin sa ating mga alaga. At tama po yung site kung saan po tayo mag inject ng mga gamot.